Ang ating bansa ay may napakalaking oportunidad sa pag-unlad. Kung susundin natin ang mga maliliit at simpleng paraan, makakatulong ito ng malaki sa pag-unlad ng ating bansa o pamayanan.
Ang pagbabayad ng buwis maituturing ito sa pinakamahalagang tungkulin ng bawat Pilipino, kagaya ng pagbabayad ng tamang buwis.
Pagbili ng lokal na produkto, natutulungan natin ang ating mga kababayan at ang ating ekonomiya.
Tapon ng basura sa basurahan. Gawin natin ito upang iligtas ang mga hayop sa lupa at sa tubig.
Pagsunod sa batas. Kung tayo ay masunurin sa batas, maiwasan natin ang trahedya at krimen.
Paggalang sa mga public servants. Igalang natin ang mga traffic enforcer, police, sundalo, at iba pang public servants. Lahat ng tao ay nagnanais na irespeto sila at kilalanin.
Pakikiisa sa komunidad. Tayo ay malakas kung tayo ay lahat ay magkakasama sa isang komunidad.
Magsalita ng positibo tungkol sa ating lahi at bansa. Kapag makikipag-usap ka sa iba, lalo na sa mga dayuhan, magsalita ka ng positibo tungkol sa ating lahi at sa ating bansa. Ipagmalaki ang ating kapwa Pilipino na makagawa ng hindi ordinaryong bagay.
Paggamit ng pag-reduce, reuse at recycle, mababawasan nito ang mga basura at nagagamit at napagkakakitaan pa.